Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.
Nagbabalik tayo sa Ikaw na Ba, The Senatorial Interview. Sa nakakasama po natin, mga kapuso, dating kalihim, Benhur Abalos ng DILG. Ito, pag-usapan natin yung issue sa pangkalusugan, Secretary, kasi alam mo, biruan ngayon, Secretary, pagka nagkasakit ka raw na malubha, gusto ng tao, patay ka agad. Kasi daw pagka ginamot ka pa, tumagal ka pa yung buhay mo, eh magkakabaon-baon ka naman daw sa utang. Meron pa tayong magagawang paraan. Binawasan pa nga yung pondo ng PhilHealth ngayon. No? Tinanggalan pa sila ng subsidy. Ano ba pwede natin gawin? Baka naman pwede pagka nasa Senado ka na, kung papalarin ka, eh, gawa mo ng paraan yung issue tungkol sa kalusugan at masiro yung babayaran ng mga kababayan natin mahihirap.
Well, unang-una, no, ang PhilHealth subsidy, hindi ako naniniwalang dapat tanggalin ito. No? Kasi alam mo kung ang rason dito ay yung mga pondong nakatabi, ito yung for contingency basis eh. No? Napaka-importante noon. Pangalawa, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Sa mga nakikinig po, lahat karamihan dito ay member ng PhilHealth. Alam nyo ba na meron tayong karapatan na magpa-check up, chargeable to PhilHealth? Kasama laboratory, kasama gamot. Yan ang hindi nakikita ng mga kababayan natin. Kasi kung minsan aantayin natin malala na yung sakit natin. No? Importante, malayo pa lang, no? Tignan nyo po sa ano nyo, isang karapatan nyo yan sa PhilHealth. Pangatlo, for me, it's an amendment of the Local Government Code. Ano yung Local Government Code? Ito po yung sinasabing kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan at ng dapat responsibilidad nasyonal. Delineate niya. 1991 pa ito, almost 30 years. Yung dapat gawan ni gobernador, mayor, kapitan at ng nasyonal. Ang nakalagay po rito na ang tertiary hospital ang magpapagawa ay ang probinsya. Pero hindi lahat ng probinsya ay pinanganak na mayaman. May mahihirap. No? So ano nangyayari? Ang nangyayari ngayon dito, masama ang serbisyo o wala pang ospital na tertiary. Kamukha nung COVID, ika nga. So ako'y naniniwala dito dapat pumasok ang national government.
Tumulong,
Because health is a primary concern. Dahil hindi, it's not only the building of ng ospital. Anong pangsweldo mo sa nurse, sa doktor, sa mga dalawa? Yung equipments, baka makatulong pa yan. Pero yan ang tuloy-tuloy na gastos. No? So, importante, hindi lang ospital, kundi kalidad dahil buhay ng tao po iyan. At of course, pang-apat sa nakikita ko po rito, ito'y ginawa namin sa Mandaluyong, yung mga super health centers. Alam ko marami tayong, kasi ospital mo naman, pwede mo i-charge sa PhilHealth yan eh, di ba?
Pero para ma-decongest naman yung ospital mo, importante yung mga health center mo, yung iba, i-couple mo na lang, pero palakasin mo para hindi ma-decongest yung sa taas. No? Sa pag-ano to. Siguro sa mga gantong pananaw, makakatulong na rin po ito ng husto.
Secretary, meron pong, ay sorry Melo, meron pong tinutulak ngayon.
Sige, oh, go
Kasi ang contribution natin ngayon sa PhilHealth nasa 5%.
Yeah.
Ang gusto nila ibaba sa 3.5% para daw makayanan ng ordinaryong mamamayan.
Yeah.
Kaya lang, yung contribution per se, pinagkukunan niya ng pondo ng PhilHealth.
Precisely.
Tinanggalan mo na ng subsidy, ibababa mo ang contribution, paano natin babalansehin yung pondo ng PhilHealth?
Yes. Yes. Well, sana maunawaan ng lahat, no? It's all about quality service, no? Hindi lahat ng binawas natin, eh kung sumama naman ang epekto natin, ito'y pinag-aaralan po ng husto. Kaya ako naniniwala naman dito, unang-una, yung tulong ng national government, dapat talaga hindi tinanggal yung subsidy. Napaka-importante nun, no? Siguro kung nangyari po yun, hindi na natin pag-uusapan itong bababaan pa, no? So, iyan ang nagiging resulta tuloy, no? So, ako naniniwala, tignan muna at saka natin hati-hatiin ito. Kasi kung babawasan mo naman sa ngayon, baka maapektuhan naman ito, no? So, as far as I'm concerned, yung subsidy is quite importante talaga ng husto rito.
Mm.